Napaaga yata yung punta ko dito sa Rockwell. Ayan, dito tayo ngayon sa malaki giant Christmas tree. Ayan. So kung napapansin niyo mga idol, eh, sarado pa yung mga restaurant o mga tindahan dito sa loob. Ayan. Dahil barangay election ngayon, eh, nakausap ko yung SG na naka-duty ditong roving guard sa loob. 12 pa daw sila mag-o-open. So, alas 12 pa po magbubukas yung mall ng Rockwell. Bukas na rin kung sa totoo, bukas na rin. Kaso nga lang yung mga restaurant dito sa loob, yung mga kainan, 12 pa daw. So, napaaga tayo dumating dito mga idol. Barangay election pala ngayon. So, napaaga tayo. Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito habang naghihintay ng magbubukas yung mga tindahan. Ayan, shout out sa mga idol ko dyang solid viewers ko. Ayan. Nagre-ready na rin sila. Ayan. Ikot-ikot muna tayo.
It will open at 12.
Morning po. Mamaya. Magla-live tayo pag open na yung mall. Morning.